Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw. Good news to para sa mga domestic workers sa Calabarzon. Aprobado na kasi ang aumento sa sahod ng mga manggagawa sa rehiyon simula sa Biyernes, March 7, matapos mag-issue ng wage order na magmamandato ng wage increase. Ang mga detalye panoorin pa sa report ni Rose Babiera.
Aprobado na ang taas sahod para sa mga kasambahay sa Region 4A o Calabarzon ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Batay sa wage order na inisyu ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board 4A o RTWPB, magiging 1,750 na mula sa 750 ang sahod ng mga domestic workers sa nabanggit na rehiyon. Tataas din ng 6,750 ang sahod ng mga empleyado ng first-class municipalities at lungsod mula sa dating 6,000, habang ang mga nasa ibang munisipalidad ay tatanggap ng 6,750 mula sa dating 5,000. Kabilang sa magbebenepisyo sa wage adjustment ay ang lahat ng domestic workers, kabilang ang lahat ng house helpers, mga yaya, tagaluto, hardinero, laundry personnel and other household staff. Sa nasabing wage order, dapat na walang maging kaltas sa magiging sahod ng mga domestic workers kada buwan, maliban na lamang kung minandato ito ng batas. Magiging epektibo naman ang naturang aumento sa sahod sa darating na March 7 kasalukuyang taon. Samantala, hinimok ng DOLE ang mga employers na sundin ang bagong wage rates at nagbabala na maaaring maharap sa parusa ang mga lalabag sa ilalim ng Domestic Workers Act. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang masuportahan naman ang edukasyon at tulungan ng mga batang may kapansanan, nagtayo at naglunsad ang Taguig ng isang makabuluhang pasilidad para sa mga ito. Pinuri naman ito ng Department of Education ang hakbang ng lalawigan at nakitang magandang tularan ng iba't iba pang lokal na pamahalaan sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Pinuri ng Department of Education o DepEd ang itinayong pasilidad para sa mga batang may kapansanan, ang Yakap Center for Children with Disabilities sa Taguig City. Ang naturang Yakap Center ay nakadisenyo upang magbigay ng therapy, edukasyon at mga espesyal na programa na makatutulong sa pagdevelop ng skills at independence ng mga bata. Bukod sa medical at educational services, ay may alok rin na livelihood program teaching skills sa isang cafe malapit sa naturang pasilidad. Dito maaaring makakuha ng work experience ang mga benepisyaryo sa pagiging barista, kitchen staff at marami pang iba na huhubog sa kanilang skills at para kumita na rin. Samantala, ang pasilidad ay mayroong kompletong kagamitan na magagamit ng mga kabataang may kapansanan tulad ng e-library and multimedia rooms, arts and crafts room, music and dance studio, therapy rooms at marami pang iba. Sa kasalukuyan, mayroon ng nasa 265 na mga kabataang naka-enroll na gagabayan ng mga medical professional, therapist at maging mga guro. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines o AFP na ipatutupad ang inaasahang aumento sa sahod ng mga sundalo ngayong taon. Yan ay matapos ang kumalat na balita na hindi umano naaprubahan ng liderato ng militar ang naturang aumento. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Tuloy na tuloy na ang 150 pesos hanggang 350 pesos na aumento sa sahod ng mga sundalo sa bansa ngayong taon. Ito ang tiniyak ng Armed Forces of the Philippines matapos kumalat ang ulat sa social media na hindi umano inaprubahan ng liderato ng militar ang aumento sa Daily Subsistence Allowance. Giit ng AFP, walang basehan ang nasabing impormasyon. Sa katunayan, pinondohan umano ito sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act o GAA. Samantala, nanawagan naman ng AFP sa lahat ng mga personnel nito na iberipika muna ang mga impormasyon bago ito ibahagi. Pinaalalahanan din ng mga ito na bumase lamang sa opisyal na anunsyo ng AFP at ng Philippine Army. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumuo na ng isang tanggapan o bagong opisina ang Department of Transportation o DOTR para tutukan ang malalaking infrastructure project ng pamahalaan sa sektor ng transportasyon. Ang iba pang detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Nagtatag ng bagong opisina ang Department of Transportation na tututok sa malalaking infrastructure projects ng Marcos Administration. Sa ilalim ng Department Order No. 2025-002, iniutos ni Transport Secretary Vince Dizon ang pagkakaroon ng Flagship Project Management Office o FPMO na kanya ring pamumunuan. Paliwanag ni Dizon, titiyakin ng opisinang ito na nagagamit ng tama ang lahat ng resources ng ahensya para sa mabilis at maayos na implementasyon ng mga IFP o Infrastructure Flagship Projects ng pamahalaan. Imo-monitor ng FPMO ang status ng mga proyekto sa ilalim ng Build Better More program kung saan maglalatag ng timelines para sa partial operability hanggang sa completion nito. Sa ngayon, minarkahan bilang priority projects ang Metro Manila Subway Project, North-South Commuter Railway Project, EDSA Busway Project at EDSA Greenways Project. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, halos 15 milyong mga dayuhang turista ang naitalang dumating sa Pilipinas noong 2024. Ayon yan sa Bureau of Immigration o BI. Ang mga detalye pa tutukan sa report na ito. Ng Bureau of Immigration o BI ang kabuuang 14,733,597 na dayuhang pasahero na dumating sa Pilipinas noong taong 2024. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang bilang na ito ay malapit sa bilang ng mga pasahero bago ang pandemic na umabot sa higit 17 milyon noong 2019. Aniya, muling nagpapatunay lamang ito na top destination ng Pilipinas para sa mga dayuhan. Ayon sa datos ng BI, nangunguna ang South Korea sa passenger arrivals noong 2024 na may higit 1.8 milyon na bisita sa bansa. Sinundan naman ito ng Estados Unidos na may 1.3 million at ng China na mayroong kalahating milyong bisita. Tiniyak naman ng ahensya ang patuloy na pagpapaunlad ng immigration process upang mas marami pang turista ang bumisita sa Pilipinas. Alinsunod na rin ito sa kautusan ni Pangulong Bongbong Marcos na palakasin ang ekonomiya ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman po para sa mga kababayan nating magsasaka. Plano na kasing itaas ng National Food Authority o NFA ang buying price ng lokal na palay ng ating mga magsasaka sa halagang 24 pesos kada kilo na inaasahang magdadagdag sa kanilang kita. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Target ng National Food Authority o NFA na itaas ang buying price ng wet palay sa 24 pesos kada kilo para matulungan ang mga magsasaka. Sa kasalukuyan kasi, naibebenta lang ng mga magsasaka ang kanilang inaning basang palay sa 18 pesos hanggang 19 pesos kada kilo, habang ang tuyo o dry palay naman ay nasa 23 pesos kada kilo. Sinabi ni NFA Administrator Larry Lacson, biniberipika pa nila ang ulat na bumagsak pa ang nasabing bentahan ng palay ng 13 pesos hanggang 14 pesos kada kilo. Ayon kay Lacson, kung sakaling totoo ito, itataas nila ang buying price ng palay sa mga magsasaka sa susunod na linggo, kahit piso kada kilo para makalibrate ang presyo sa merkado at matulungan ang mga magsasaka. Oras na mangyari ito, pwede na maibenta ng mga magsasaka ang kanilang palay ng hanggang 24 pesos kada kilo mula sa kasalukuyan 23 pesos kada kilo. Ang naturang pagtaas ay magdudulot daw ng 5,000 karagdagang kita para sa mga magsasaka at mapipilit na bumili ang mga trader na mas mataas na presyo ng mga palay. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi naman nagpahuli ang galing ng mga Philippine SWAT team na nagpakitang gilas sa katatapos lang na 2025 SWAT Challenge na ginanap sa United Arab Emirates o UAE, kung saan tumaas ang kanilang world rankings pagdating sa World Tactical Capability Test. Ang iba pang detalye ihahatid ni James Galange.
Muling pinatunayan ng Philippine Special Weapons and Tactics o SWAT team ng Philippine National Police o PNP na hindi rin magpapahuli ang Pilipinas pagdating sa Tactical Capability Test sa ginanap na UAE SWAT Challenge 2025 sa United Arab Emirates. Ito ay matapos masungkit ng SWAT team ay ika-25 pwesto, mas mataas kumpara sa kanilang ika-45 pwesto noong 2023 at ika-34 naman noong nakaraang taon. Ang naturang challenge ay ang pagsusuri sa kakayahan ng mga nangungunang tactical units sa high-pressure situation upang masukat ang kanilang pagtutulungan, kakayahang mag-adapt at kahusayan sa mga isinasagawa nitong operasyon. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, patunay raw ito sa kanilang pagsisikap na paghusayin ang kanilang tactical proficiency. Samantala, nilahukan naman ng mahigit 100 bansa ang nasabing kompetisyon, kabilang na ang mga bansang Thailand, Kazakhstan at Bahrain, habang pareho namang nasungkit ng China ang una at ikatlong pwesto. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakuha ng Filipina cyclist na si Jermyn Prado ang tatlong ginto sa Phil Cycling National Championship for Road. Nasungkit ni Prado ang unang pwesto sa tatlong women's elite category sa karera na ginanap sa Batangas. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nauwi ng Filipina cyclist na si Jermyn Prado ang lahat ng tatlong gintong medalya sa Women's Elite category ng Phil Cycling National Championships for Roads matapos nitong magwagi sa Elite Road Race. Naitala ni Prado ang 2 oras, 39 minutes at 28.17 seconds para makuha ang panalo sa 88-kilometer race na ginanap sa 44-kilometer circuit na sakop ng Tuy, Balayan, Lian at Nasugbu, Batangas. Para kay Prado, ang kanyang tagumpay ay nag-ugat sa pagsisikap sa training, dedikasyon at puso para sa pagpadyak. Dagdag pa nito na patuloy pa siyang magsasanay. Si Prado rin ang nagkamit ng ITT Gold Medal sa 2019 Southeast Asian Games sa Tagaytay City. Samantala, hindi rin nagpaawat ang 35-year-old na si Marcelo Felipe sa Men's Elite Road Race. Tinapos niya ang 215-kilometer race sa oras na 5 hours, 2 minutes, and 25.49 seconds upang maungusan ng 2 segundo si Jericho Lucero at ng 4 na segundo si Jeremy Lizardo. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Kristel Fulgar, engaged na sa kanyang Korean boyfriend. Ang iba pang detalye ihahatid ng ating showbiz angel.
Malaki drama ang eksena sa naging proposal ng Korean na si Ha Soo Hyuk sa actress-vlogger na si Kristel Fulgar. Sa pagpasok ng dalaga, hinarana ito ng nobyo.
어느 날 문득 소나기처럼 내린 그대지만 오늘도 불러봅니다. 내게 선물이 그대.
Hanggang sa binitawan ang tanong na "Will you marry me?"
<laughs> 당연하지.
Yeah.
Yan ang laman ng vlog ng former Goin' Bulilit star na pinamagatang Forever Starts Now, kung saan mapapanood na kasabwat ni Soo Hyuk ang best friend ni Kristel sa ginawang proposal. At syempre, present din ang ina ng aktres. Magugunita na Nobyembre noong nakaraang taon ay ikwento ni Kristel sa kanyang vlog na nagpa-convert na rin bilang miyembro ng Iglesia ni Cristo ang kanya na ngayong fiancé. Agad ang bumuhos sa mga komento ng pagbati para sa soon-to-be bride. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.